Yan ang uh, munisipyo. Ang uh, munisipyo. Ano? City Hall ng Trece. Ayan. City Hall ng Trece Martires. Ay, ganda ng uh, City Hall dito. Ayan. City Hall Trece Martires. Ayan. Ito po ang munisipyo ng uh, lungsod ng uh, Trece Martires. Ayan. Ayan. City Cooperativa ng Development Office. Ayan. Health. Dikit-dikit, PhilHealth. Ayan na. Barangay Ito ang area pa rin ng uh, Philippine simbahan. Ito naman po ang simbahan. Simbahan ng uh, Trece Martires. Ayan. Puntahan natin ang uh, simbahan ng uh, Ayan. Ito po ang simbahan ng uh, Trece Martires. Ayan. So, ayan. Simbahan ng uh, Trece Martires. Laki.
Simbahan ng uh, Trece Martires. Yan, ito po ang loob ng simbahan. So, may pangalan naman kami. Pasok tayo sa loob ng simbahan. Yan ang loob ng simbahan dito. Yan po ang loob ng simbahan ng uh, Trece Martires. So, sa taas, uh, ano ba ito? Taas. Sa taas tayo. Taas. Ganda ng taas. Ayan. Ito po ang taas. Ah, hindi na pala pwede. Bababa na po tayo. Ayun ang mahabang taas na kampanaryo nila. Oh. Ayan. Ayan na po ang simbahan. Okay, na numero tres. Ang uh, pinaka-gym naman nila, plaza. Ayan, laro. Uh, Uh, ayan, uh, tuloy po tayo. Dito pa rin tayo sa mga bayan na Trece Martires. Ayan, Transcycle, ten Lucky Lion Bike, Mitsubishi, Palawan. So dikit-dikit po ang mga establishmento dito sa bayan ng General, uh, Trece Martires. Ayan. Ayan ang uh, Jollibee dito sa Trece Martires. Malaki ang Jollibee dito. Yun, yung McDo, nakikita na natin. Pinakabayan ito eh. Iikutan natin. Ayan. Mexo Chinese Herbal Beauty. Ito ang pinaka mismong bayan. Dito eh. Ayan, P L D T, ayun. Ayan, S-West. Ram Johnson. Jones Commercial Place. Uh, ang lugar ito. Yan po ang extension ng Jollibee. Ayan. So, pinaka-highway ito. So, hanapin natin yung iba pang lugar dito. S M, wala ang S M, di makita. Saan nakalagay ang S M dito, sir? <coughs> Layo dito. S M. Ayan. Yun ang uh, pinakapalengke. So, hindi na tayo punta dito. Palengke. Yun ang uh, palengke. Red Ribbon.
Uh, Chowking, ayan ito mga kainan. Chowking, mga fast food. Chowking, ayan. Chowking. Ayan ang uh, malalaking uh, palengke. Ayan, sa area niya, mga palengke yan. Police station. Pala. Ayan. Ayan ang napakalaking uh, palengke. Yun ang uh, pinaka-market. Wet Dry Market. Ayan, ma'am, saan ho ang S M dito? Ah, ito. Ayan, dito na pala tayo. Ayan na. Ito pala ang S M. Ayan ang uh, pinaka espasyo ng uh, S M dito. Ayan. Dito po, S M, ayan ang S M. Ayan ang S M. Laki ng S M ng uh, Trece Martires. <clears throat> Shopper Mart. Ayan, tapos ang uh, Wet Market dyan. Ayan, ang S M City Trece Martires. Ayan, laki. Ayan ang uh, Trece S M. Laki. Ayan.
Pinakalikodan ng uh, S M. Laki, ano pa? Ito ang Generation International School. New Generation International School. Ay, school lang pala ito. Ay, uh, so, nasa Trece Martires pa rin tayo. Papunta tayo ng uh, Walter Mart. At uh, doon tayo sasakay pabalik. Saint Jude's. Malaking uh, eskwelahan.
Ano sarili mo? Sarili mo.
Saint uh, Paris. Saint Jude's Parish Church. Yan, mga papalabas na po ng uh, Trece Martires. Ayan, ito nga uh, papunta dito ay papuntang uh, Trece. Ayan. So, palabas na po tayo ng uh, Trece at uh, medyo uh, tanghali na. Uh, babalik na po tayo.
Ito po ang tulay ng uh, mag-asawang Layon. Ayan, mag-asawang Trece Martires. Ayan, uh, ilalim po ng ilog. Pa, tingnan natin. Ayan po ang ilog nila. Oh. Hindi, ayan. Grabe ganda. Ayan. So, ang uh, pinakailog nila. Oh. Grabe. Mag-asawang Layon. Ayan, grabe. Ayun, ganda pa pala dito. Sana kung napuntahan. Ayan, oh. Ayan. Ito po ang tulay ng mag-asawang Layon dito sa Trece Martires. <clears throat> Ayan. Ayan, dito pa rin tayo sa may uh, Barangay Gregorio Trece Martires. Napakahaba. Galing na po tayo sa bayan. Ayan, oh. So, ayan. So, babalik na tayo. <clears throat> Ito po ang Barangay Gregorio Trece Martires. So, mahaba. <clears throat> Pabalik na po tayo ng ating uh, pinanggalingang lugar sa Dasmariñas City. Pero marami po tayong dadaanan na lugar. Uh, una, ang uh, General Trias. Napakalaki ng uh, General Trias, nasa sixty-four barangay. So tatahakin po natin yan. G M C A Building uh, ng uh, Trece Martires. Ng hardware. Ayan.
Ano nga? May puso dito. General Treyes. Puso. Yan, dito pa rin tayo sa Trece Martires. Barangay Hugo Perez, Trece Martires City. Ayan na. Ito po ang uh, Barangay Hugo Perez, Trece Martires. Ito po si Hugo Martires. Uh, oh, ay Hugo Perez ay isa po sa labing tatlong uh, martiri na napagbintangan uh, nakikipagsabwatan sa mga tokhong uh, hukbalahap noong mga panahon yun. Kaya ito ay pinangalan kay Hugo Perez. Barangay Hugo Perez, Trece Martires. Pagkakaalam ko kung ilan yung labintatlong uh, martir, yun ang ipinangalan sa mga barangay nila eh. So, kaya labintatlong uh, barangay. At isa nga dito ay si Hugo Perez. Ayan, pagod sa layo po ng ating uh, nilakad mula ro sa Kapitolyo ng uh, Trece Martires hanggang dito po sa Barangay <coughs> Hugo Perez. Kaya pagod. Ayan. Uh, gasoline station, P T T station. Kaya, ayan, nakita po natin dito ang Sugar Land. Ah, Sugar Land. Ayan. Anong barangay pa to? Hugo Perez pa ba to? Parang Hugo Perez pa yata rin. Mahaba ang Hugo Perez hanggang doon. Sugar Land. Dire-diretso. <clears throat> Ayan, Sugar Land.
Hugo Perez. Pang ito. Opa. At na tayo sa Patda. Patda Bridge. Ayan, Patda Bridge. Ganda naman ang mga <laughs> pangalan dito. Patda Bridge. Patda Bridge. General Trias. Hugo Perez. Ah, sakop po ng uh, Trece Martires. Ang Hugo Perez po ay isa sa mga martir na napagbintangang nanghihimagsik laban sa mga Kastila at mga Hapon. Kaya sila ay uh, pinapatay. Kita na po rin natin monumento ng uh, labing tatlong uh, martir. At uh, ngayon po ay palabas na po tayo ng bayan ng uh, Trece Martires. Dito na po tayo sa Barangay Hugo Perez. Ayan, at uh, thank you so much for uh, watching. At uh, paki-like and paki-share, paki-comment. KA ZENDON po ang inyong uh, kasa kasangga, kaagapay, kasama hanggang uh, dulo. Ayan. So may nadaanan po tayo.